On natin yung breaker. Yan, umiilaw. So, hello mga ka-B C Mind. So ngayon, ibahagi ko sa inyo kung paano mag-check ng uh, L E D bulb. So subukan natin. Yan. On natin yung breaker. Yan, umiilaw. So tatanggalin natin yung isa naman. So ayaw umilaw ito. So ang gagawin natin diyan, uh, tatanggalin natin yung uh, plastic cover ng L E D uh, bulb para malaman natin. So ang kadalasan na problema ng L E D bulb ay may isang uh, L E D dyan na nasira, lahat yan ay hindi na gagana. So paano ito tatanggalin? I-press lang natin. Hindi ito mabasag kasi plastic. Iikot yan. Press natin. Tapos yan. So tanggal na. So dito makikita natin yung mga L E D na uh, light. So may anim na L E D ito. So para malaman natin kung ano ang problema, bakit ayaw umilaw, titingnan natin yung bawat isa niyan. Kapag umitim sa uh, gitna ng L E D, ibig sabihin yan, busted na yan. So hindi na yan iilaw yung mga susunod na L E D kasi naka-series connection yan. So ang dapat gawin natin yan ay tatanggalin yung uh, L E D na yan, tapos papalitan natin. Kapag wala naman tayong pampalit na L E D, pwede nating i-jumper yung isa dito. Yung bawat paa niyan, lagyan natin ng wire, i-jumper natin para uh, umilaw yung lahat. So ganito lang ang gawin natin. Yan. So i-off muna natin yung breaker. Yan. So kapag uh, mayroong supply niyan, L E D lang ang sira niyan. So ganun ang pag-check ng L E D.